Nga Attorney Claire, ang Office of the Ombudsman, mga kayubi, ay uh, nag-order na no, ng preventive suspension.
Mm.
Ayan, eto na kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa ipinile pong complaint o filed a complaint ng D I L G o Department of Interior and Local Government, Attorney Claire, noong May thirty-one. At inilabas nito ngayong araw na ito, June three, ng Ombudsman, uh, Ombudsman Samuel Martires granted that the D I L, D I L G's prayer for preventive suspension against Guo.
Mm.
So, ang Ombudsman po also suspended si Edwin Ocampo, yung Bamban's businessman permit and licensing officer, and Aden Sigua, the town's municipal legal officer.
Mm. Ayan. Alam mo kapartner, kasi preventive suspension pa lang to.
Ayan, Attorney Claire. Ombudsman. Mm-mm. Ibig sabihin, Attorney, mm-mm.
Pero mukhang magtatagal ha. Kasi ang sabi dito, uh, preventive suspension sila without pay. Well, hindi naman nila kailangan yan.
Nako. Oo, kailangan ba yan, ano?
Mas, maka, mas malaki ang kita sa Pogo.
<laughs> Ni Bamban Tarlac.
<laughs> Oo.
Oo, Mayor.
Sabi, during the period of investigation until its termination, but not to exceed six months.
Oo.
So, hindi naman talagpas na six months, pero matagal-tagal pa rin yun, partner.
Ah, hindi naman na ano ng anim na buwan. Oo.
Diba? Eh, luluha ang mga taga-Bamban dito, partner.
Oo.
Oh, bakit luluha?
Yun lang.
Eh, love na love nila si Mayor, eh, si Mayora.
Si Mayor, oo, si Mayora Alice.
Kasi siya lang yung nagbigay sa kanila ng kaginhawahan. Di umano.
Ay, oo, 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 oo.
Diba? As compared sa kanila mga, mga naunang mga leaders na wala yata, eh, nanatiling maliit ang Bamban.
Mhm. Mm.
Eh ngayon daw, meron na yata Jollibee, meron na iba-ibang mga insta- establishments.
Ah. Oo, kumbaga lumago, Attorney Claire, umasenso.
Um, pero sabi naman nila, di naman nila nakikita mga Chinese na pumupunta doon.
Pupunta-punta doon.
Kasi bakit?
Hmm, hmm.
Doon sa compound, may sarili na sila doong mall.
Ah, yun lang. Naku po.
Diba? Saka yung iba doon, yung iba daw doon, na hindi talaga pinapalabas.
Oo, oo. Ah, kaya hindi mo talaga makikita.
<laughs> Hindi talaga pinapalabas.
<laughs> Hindi ka makakakita nga, Attorney Claire.
Eh, may balita pa nga, partner.
Hmm.
Ang sabi, ah, uh, meron siyang kaibigan taga Pogo. Doon, in-invite siya.
Mm, mm.
Pagka-invite, di na siya pinalabas. Pinaransom na siya.
Oh.
<laughs> Pinaransom na siya.
Matik agad.
Matik.
Oo, oo.
So, mahirap pa. Kayo na-invite kayo mga kayubi sa, uy, punta tayo doon.
Mm.
Baka tayo gusto magtrabaho sa Pogo. Wag, baka kayo hindi na makalabas.
Madelikado, oo.
Di ba? So, kasi ganito, partner. Matatandaan ko, kasi nung nadidinig ko yung hearing nito si ano, si Mayor Alice, tinanong siya, na-raid yung Hongsheng February twenty twenty-three.
Si mm. Mhm. Okey, last year, attorney.
Okay, twenty twenty-three ba?
Oo, oo.
Ngayon, na-raid siya So marami na marami nakitang anomalya doon, di ba?
Mhm.
So, syempre dapat pinasara 'yon, di ba?
Mhm. Eh, kaso?
Ang problema, partner, sinabi, tinanong ni Senator Risa Hontiveros or si Senator Sherwin, bakit nagpatuloy?
Mm. Oo.
Kasi nagpalit ng pangalan mga kayubi yung Hongsheng, naging Junyuan, Junyuan, Z U N Y U A N Technology Incorporated.
Ah. Oo, yung business ano niya.
So, hindi na siya si Hongsheng.
Okey. Mm.
Pero, imposible maiba yung tao kasi Pogo pa rin yun eh.
<chuckles> Okey, attorney, oh.
Hindi ba lang pangalan? Okay? So, naiba yung pangalan.
Mm, pero yung tao?
Malamang sila pa rin, partner.
Oo, oo. Gano'n naman yung nangyayari pinapalitan yung ano, eh.
Kasi nangyayari daw sa Pogo, mga kayubi, ano eh. Ako niya ikaw, na-recruit ka sa, sa, sa Pogo.
Oh, magtrabaho, oh.
Pag nahuli to isa, dadalhin ka sa iba.
Hmm, transfer ka lang.
Dadalhin ka sa iba.
Oo, oo.
Ta-transfer ka lang.
Mm, mm.
Hindi ko alam kung binebenta ka or willing ka to go there kasi may pera eh.
Oo. Mm, mm, mm.
Diba? So, yung Junyuan partner, so bago na siyang name.
Oo.
Pero ang naging problema dito, tinanong siya, bakit pinagpatuloy?
Hmm.
Ang sabi ni Alice Guo sa Senate hearing ay meron daw provisional permit from Pogo, from PAGCOR.
Ni Mayora, hmm, mm. Hmm, mhm. Oo.
So may Pogo provisional permit sila.
Ah, oo, from the oo.
Ah, ah. So anong nangyari, pinayagan niya daw ulit
Mag-operate.
mag-operate.
Ah, oo, oo.
Kung tutusin mo mga kayubi, di ba ito na yung lugar, ito na yung mga, ito na yung negosyo na nagka-problema sa lugar mo.
Mm, tas pa rin.
Tapos lumipas lang ang ilang buwan, pinayagan mo.
Nagtuloy-tuloy. Oo.
Di ba? Pero ito pa, ang lumalabas ngayon, partner, mga kayubi, ang lumalabas ngayon, wala palang permit na binigay.
Mm. Mm. Ang
Oo, dahil nga nasuspend eh. Di ba nagkaroon ng problema si Hongsheng eh.
Pag oo.
So wala daw ibinigay na permit, pero partner, dahil mayor na itong si Mayor Alice Guo, nabigyan ng panibagong business permit.
Al Alice Guo.
Kaya sabit itong si ano, partner, si Edwin Ocampo
Ah, ito yung mga ah, eto attorney yung mga pangalan na lumabas, oo.
and Aden uh, Sigua.
Oho.
Ayan.
Mm, mm.
So sabi sila kasi sila yung nagbigay ng business permit.
Aden Sigua, oo. Ah, license ng business permit.
Diba? Kung to, tapos sasabihin ni Mayor uh, Mayora na wala siyang alam.
Is ang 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 permit, Attorney Claire, talagang from office of the mayor, eh.
Yes. Oo. February twenty twenty-three, mayor ka na eh.
Oh.
Alam mo na yung problema, bakit hinayaan mo pa ulit? Magpatuloy.
Hmm.
Nagpatuloy sila mula October hanggang sa ma-raid ulit sila noong March.
Oo, ito October twenty twenty-two, ah, wala ng permit, oo.
Dalawang beses. Oh, di ba? Uh, despite that, napatuloy sila parang October twenty-five, nagpatuloy hanggang sa mahuli ulit ng March.
Hmm. Mm.
Ikaw na mayor. Di ba? Kahit alam mo, kahit napakaganda ng mukha mo at mukha ka napakabait.
Mm. Oo.
Pero syempre, di natin alam kung ano nangyayari behind Di ba? Behind us.
Oo, attorney.
Diba? Sa likod ng maganda mong mukha.
Mm, na mala shan ano shan shan Shancai ng Meteor Garden, oo.
Sunshine, sunshine. Diba? Sa mga, sa, sa, sa malaanghel mong mukha, anong nagaganap? Oh.
Grabe 'no, attorney, yun lang.
Eh, dun pa lang sa, dun pa lang sa ano eh, sa paano siyang pagkakakilanlan, yung pagkakakilanlan niya, kaduda-duda na talaga.
Mm, mm.
At ang balita, partner, yung mga di umanong tatay niya, mukhang lumipad na.
Ah, <chuckles> naku.
Lumipad na.
Oo nga.
Babalik pa ba yun dito? Ang tanong natin, paano yung the farm?
Mm. <chuckles> Trending 'to ngayon, The Farm na 'yan, Attorney Claire.
The farm. Ah, di ba?
Oo, oo.
At ito pa, tingin ko yung Baofu Devel- Land Development, sabi niya kanya yung lupa, pinapaupahan nila. Imbestigahan nila yan kung that's really, kasi kung ito, ito mga kayubi, nakita ko to ha. Hindi ko na kasi makita yung, yung ano, nadinig ko siya pero hindi ko na makita yung video.
Mm, mm.
Iniisa-isa ko lang, hindi ko na makita. Inamin niya kay Senator Sherwin, mga kayubi ha, fifty percent ang kanyang shares sa Baofu Land Development.
Mm, Gatchalian, mm.
Yung Baofu Land Development ang nagpapaupa ng mga building kasama na yung portion na inuupahan ng Pogo.
Uy, laki ah. Hmm.
Si Pogo umuupa lang.
Hmm. Oo, attorney.
Pero lahat ng structure doon ay gawa daw ng Baofu.
Oo.
fifty percent siya share. Okay, ano?
Share niya, laki.
fifty percent. So, naungkat ngayon ni Senator Risa, ito ba'y Filipino company, corporation?
Mm.
Opo. Kasi siyempre, iko-question, paano ka nakabili?
Correct, ang laki, attorney, oo.
Paano ka nakabili? Eh, may mga investors kasi sinasabi mong Chinese.
Oo.
Diba? At nabili niya, di umano yung lupa ng installment.
Hmm.
Until may dumating na mga ibang Chinese investors. Diba?
Mm.
So, kumbaga na ipatayo nila to because of um, si Huang Ji Yan, yung isang Chinese.
Oo, oo, attorney.
Yung, yung tumakas daw sa tunnel.
Mm.
Uh, yun yung nag-encourage sa kanya na mag-joint venture. Total, wala mawawala sa lupa.
Ah. Oo, oo.
Pero ang humingi ng mga building permit na to, si Alice Guo. Hindi pa siya mayor noon.
Oh.
So kung ikaw ang humingi ng building permit ito, definitely meron kang plan.
Mm, mm.
Alam mo yung plan.
Correct.
Diba?
Mm.
Eh, ba't nagkaroon ng tunnel? May panic room, may torture chamber.
Oh.
Diba? Tapos may tunnel.
Hmm, grabe yung mga pagsiwalat, oo, attorney, mm.
Oh, diba? So ngayon, partner, mayor ka na. Dati mo may dati ka, sabi mo, dinivest niya na yung pag-aari niya eh.
Mm, mm.
Dinivest ko na po yung aking shares bago ako tumakbo na mayor.
Hmm.
Bago ha, bago tumakbo na mayor.
Mm.
Pero yung resibo, resibo ng electric bill, nakalagay doon, Mayor Alice Guo.
Ang layo ng sinasabi sa oo.
Hindi, bakit mayor? Bakit kung nag-divest ka na, di dapat pinatanggal mo na yan?
Hi oo.
Saka bakit nakalagay dun mayor?
Mm, mm.
Diba? At may isang sasakyan na nak- nakapark doon sa compound, nakapangalan pa rin sa kanya.
Mm.
Pero sabi niya, binenta ko na yan. Ang dali kasi magsabi nagbenta eh.
Pero yung pruweba, attorney?
Wala, nakarehistro pa sa kanya.
Oh. Ay di sa kanya pa rin yun, attorney.
O, kaya nga nililink siya dun sa Pogo.
Pogo.
O yan. Eh, lalo na ngayon, partner, sinabi niya na may provisional permit, yung pala, wala.
Mm.
O di lalo siya. Kaya yon nagkaroon, nag-utos ng preventive suspension.
Oh, ang ano, ombudsman.
Kasi, otherwise, baka marami mga dokumento. Kasi yun yung purpose, mga kayubi, ng preventive suspension.
Oo. Mm.
Hindi pa naman siya guilty.
Mm, mm.
Diba? Ang preventive suspension lang is para hindi mo ma-influensyahan, ma-influensyahan yung mga tao na pwedeng mag-witness.
Mm. Oo.
Hindi mo pwedeng i-diskaril yung mga dokumentong nandiyan sa building habang umuusad yung investigasyon.
Mm, habang umuusad ang imbestigasyon, oo, tama naman attorney, oo.
Yun yung purpose nun. Kumbaga, uh, off the limits ka. Huwag ka munang gagalaw kasi baka matamper yan.
Mm. Oo, habang Oo.
Yon ang preventive suspension.
Correct, ayan.
Okay. So, tignan natin kung ano mangyayari.
Ano yun? Oo, sabi ni, ah, Sweet Day, ang hirap paniwalaan si Mayor when all documents are pointing ano, her.
Hmm.
Okey, ayan.
Hmm.
Si Angela Gonzaga, kasi tingnan mo attorney baka yung kuryente ng POGO sa Tarlac kanina daw ano yun, nakapangal uy, ah, maano daw mapapa hmm, ano lang sa mga problemang ganito on top, oh, 'di ba?
Eh, kailan ba talaga dumami din yung Pogo, partner? Ang daming, di ba?
Ang dami.
Kaya nga tingin ko mga kayubi, ang Pogo, ang Pogo dito, di ba during the pandemic, ang dami nagka-problema sa O L A, O L A, O L A. Laging problema, kinoconsult sa akin, O L A.
'Di ba yung lumalapit dito sa'yo Attorney Claire araw-araw na humihingi sa'yo ng legal advice o sa usapang batas ganyan?
Puro O L A. Hmm. Hmm. Parte tingin ko ito ng Pogo.
Pogo, oh.
Kaya di ba sabi nila parang, parang Chinese may-ari ng mga O L A.
Oo, oo, nak
Oo, di ba? Diyan, diyan eh, di ba? Yung paninira, pananakot, di ba? Para mapilitan kang
Pero naramdaman mo ba Attorney Claire ngayon medyo humina-hina?
wala na nagrereklamo sa aking O L A kasi bakit?
Oo.
Sabi ko, o sige, utang lang kayo ng, sa O L A, huwag kayo magbayad.
Oo.
Hayaan mo na lang manira sa inyo, di ba? Bayaran niyo pag nagpakita kayo. Pag nagpakita sila, basta walang murahan.
Nakatulong ba itong ano, yung S I M card registration?
Hindi.
Ah, hindi.
Wala. Wa effect ang SIM card.
May nag mga nagme-message pa rin?
Nagsayang lang sa SIM card registration nila, minadali nila ito, pakitang gilas, pero wa effect kasi ang dami nanloloko.
Ay.
Di ba sabi ko may nag-text sa akin tungkol sa L T O na Parang meron daw akong record dahil kailangan magbayad dito, buti na lang tinignan ko, scam pala.
Oh, yung mga nagme-message pa rin. Oo. Oo.
Mm.
Eh, tapos magkakaroon daw ng repair yung GCash, gano'n-gano'n.
Oo.
Totoo, may hinihingi ng mga ano yun, delikado yun, Attorney Claire.
Oo. Ito pa, lately ha, isang mo- modus.
Oh, oh. Hmm.
Ah, hindi yung parcel mo, hindi dumating.
Hmm.
O, sig i-click mo to para makuha mo, parang something to that effect. O, mahirap na yon, mga kayubi.
Oh. Kaya ang hirap ang click ng click.
Hmm.
Oo.
Partner, may pinapa-shoutout si, si Tal Attack.
<laughs> Kanina pa to si Tal Attack eh.
Si Jenrard. Jen, Jenrard.
Jenrard forever.
Sino love, love team naman yan?
May ganun. Oo, Ma'am Jen, pa-shout out po. Jenrard forever.
Hmm.
Wow, may ganun talaga ha.
Sino yan?
Oo. Talagang pumo forever.
Jenny. Parang Jenny, hindi ba Jenny yan? Teka lang ah. Hindi naman si Rod yan.
<laughs>
Dapat Jen Rod. <laughs> Jenrard. Sino yan?
Lagot tayo. Oo, may ganyan ka pa Tal Attack ha.
Ah. <laughs>
Okay, si John Amor, mababawi po ba yung mga pag-aari nila Mayor pag napatunayang pure Chinese siya, Attorney Claire?
Mababalik sa state. Mababalik sa government.
Um, sa government, attorney.
Kasi wala, they are not ano eh. Uh, ay, ito pala, nakalimutan ko tuloy sabihin. Sorry, buti binalik niyo sa akin yung issue na yan. Sinabi niya kasi fifty percent, fifty percent siya share partner.
Share, oo, attorney.
Tapos sumunod na interview, nung kay Risa Hontiveros, sinabi niya naman, Filipino ka- company siya, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
sixty percent na yung shares niya.
Ah, nadagdagan.
So magkaiba, di ba?
Oo, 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 oo.
Sabi ko, ano ba talaga ang tama dito? fifty percent o sixty, sixty shares? Eh, samantalang partner, hindi niya nabanggit na meron pang ibang Filipino na nakalagay doon sa S E C.
Ba't ba?
Kaya feeling ko, yung mga Filipino na incorporators ng Baofu, dami.
Ah, pag sinabing dami, Attorney Claire, oh, oo, oo, oo.
Mm. Pangalan lang ginamit. Pangalan lang. When in fact, talaga, konti lang sila dyan. Di ba?
Nako, grabe yung mga records, no, Attorney Claire.
Mm.
Ako daw yata yun, attorney.
Saka sino isang R?
Jenny Forever.
Tingin ko ano yan? Si Gerard Anderson.
Oo. Ah, si Gerard. Oo. Ah, <laughs> okay.
Oh, di ba?
Ayan. Ang ganda naman.
<laughs>
They are not to own land in the Philippines, sabi niya.
Yes. Oh, babalik yan, babalik yan. Basta mapatunayan na hindi Filipino company, babalik.
Ah, sa, go, sa state.
Mm-mm.
Oo, oh, Attorney Claire. Laki nun, ah.
Kumbaga, isi-sequester nila yun.
Oo, oo, oo. Kung may, may, may bank account ba sila, matitrace yan, sabi.
Pinoy Bro Media, anong kanta mo sa akin?
Mm-mm.
Ah, sige, pakinggan ko ha.
Oo. Kaya sabi ni Colt forty-five, Attorney Claire, yung provision of for land ownership ng foreigners, di daw siya agree sa uh, economic chacha. Oo.
Ulit, ulit, ulit.
Yung provision for land ownership ng mga foreigners, hindi raw siya agree.
Naman, imagine mo ito mga kayubi ha.
Mm-mm.
Bakit pa tayo papayag na ang mga foreigners bumili ng property?
Mm-mm.
Imagine mo yung effect niyan, partner. Ito pa nga lang mga taong to eh. Nagpapanggap ng Filipino para makabili. Because they have the money.
Correct.
They have the money as compared to us.
Mm-mm.
Pag sinabi niya, oh, halimbawa, bumibili halimbawa si ano, si Master Pogi.
Oo.
Ah, kaya ko lang po dan, dyan is six thousand per square.
Mm-mm.
Pasok ngayon yung foreigner.
Foreigner.
Hindi, I can buy that ten thousand per square. Saan mo bibenta?
Naku, eh, di dun sa ano, foreigner siyempre attorney, oh, 'di ba?
Sa mas mahal, sa foreigner. Diba? So dapat hindi talaga ito mapa- hindi ito talaga ito mapayagan.
Naku po.
Baka baka nga nangyari ito before magkaroon ng economic uh, amendment sa pro- economic provisions kasi para ma-realize ng mga mambabatas, hindi pwede.
Mm. Oo. Oo.
Wag naman puro tayo pera, please. Maawa kayo sa mga Pinoy.
Oo. Oo, oo, oo.
Diba?
Dalaga si ano 'no, Mayor?
Ah, attorney, tanong lang po. Oo, dalaga siya. Ano po update sa W P S agreement ni Piduts?
Ah.
Di mo na ata nabalikan yung sagot ng mga isda sa Zambales kung gaano kawalang ya ang gamit ng...
Pidut.
Ah, wait, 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 ha.
Shoutout sa mga Okey.
Okay. Mga fisherman, wala po akong update. Ang update ko lang na nadinig, mga kayubin, ako eight fifty-seven na. Ang update ko lang na nadinig, eh ginagawa na naman tayo ng kwento ng China. Alam mo yung partner?
Ah, oo, oo.
Yung Chinese Coast Guard, sinabi na tinutukan <laughs> daw sila ta, ni, ni, sila ng mga Pinoy na nandoon sa B R P Sierra Madre.
Mm. Pinoy. Mm.
Diba, Navy, partner?
Mm.
Teka lang. Sino ba nanguna?
Oo.
Eh, nagdadala lang ng pagkain yung mga, di na nga gumamit ng ano eh, ng vessel kasi binubuga nyo ng tubig eh.
Oo.
Diba? Kumbaga, chopper na or eroplano na ginamit eh.
Mm, mm.
Diba? Sa himpapawid na pinadala yung <laughs> dinaan yung, para wala nang away, kami naiwas eh.
Dinaan, oo, kasi Ah, mas maganda yung gano'n, iwas na lang, oh.
Ang problema, pagbaksak ng ibang food, kinuha ng mga Chinese Coast Guard, pumunta talaga sila, partner, at yung iba daw tinapon, at yung iba kinuha pan sarili.
Oo nga attorney. Kinuha. Naku po. Nam nambu-bully talaga Attorney Claire.
Di ba? So tapos sasabihin nyo, tinutukan kayo ng barel.
Mm.
Sino ba nanguna?
Naku.
Di ba? Sino ba nanguna? Tapos yung isang ano, yung nasa Singapore, yung isang Major General, nagtanong-tanong kay P B B M na dapat daw, ano partner?
Mm. Oo.
Sinabi dapat wala daw na, dapat daw mag-comply ang Pilipinas na non-intervention, non-use of force, non-hitting of spots. Huwag, huwag bigyan ng tension yung spots. At para daw magkaroon ng mas magandang relasyon yung mga taga-ASEAN.
Naku, ah. Mm, mm.
Ay, teka lang! Sino ba ang nag-i-interfere?
Ang nangunguna. Mm.
Sino ba ang gumagamit ng force? Nakapag-water cannon na ba kami? Hindi nga namin na-try mag-water cannon.
Hindi tayo tahimik lang tayo Attorney Claire, dadaan lang natin sa tamang proseso.
Ha? Legal na proseso.
Oo.
Sino nagki-create ng tension?
Sila.
Tapos kayo pa magtatanong niyan sa, sa open forum, sa Pangulo?
Oo. Totoo yun, mm, mm.
Diyos ko naman, ang galing talagang magbaliktad ng kwento ng sitwasyon. Para bang, wow, kawawa naman kayo.
Sila yung kawawa, oo.
Ang Pilipinas strong, bully.
Mm. Oo. <chuckles> Kailan ba nambully ang maliit sa malaki?
Ganun.
<laughs> Diba, Attorney?
Oo, di ba kawawa nga sila kasi binuli natin, tinutukan nga daw natin ng ano, armas.
Oo. Ah, ganun ba, Attorney Claire?
Kawawa naman sila.
<laughs> Okay.
O kaya partner, di ka na makakapunta ng Hong Kong. Patay ka.
Oo. Patay tayo. Diyan tayo makapunta tsaka ano, Taiwan.
<laughs> Airport to airport ang dating mo.
Oo.
<laughs>
Panaginip na lang, Attorney Claire. Ayan. Hindi nakatry ng water cannon kasi wala naman <laughs> tayo water cannon.
Yes, si Jesse Collins Lamberde.
<laughs> Siya si Colin.
Ah, oh, wala. Unang-una wala.
Wala tayo.
Di ba?
<laughs> Ahos lang tayo, may Attorney Claire.
<laughs> Kahit hose, no?
Oo.
Mukhang handang hindi aabot yung tubig. Shoo.
<laughs> Ay, nako, yun na.
Ay, nako.
Anyway, Attorney Claire, ayan, alas nuwebe ng gabi.
Mm.
Okay, abangan ka daw nila, Attorney, ah. Sa yung ano, oo.
Yes, oo. Okay, so magse-set up na tayo.
Okay.
Dito rin ako.
Sige.
Makiki, ano, makiki-set up dito.
Oo, abangan nila. Hanggang bukas po, ako po si Radyo Man, Jenny Pahilanga.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.